Ang hindi ba pagsisimba ay pagkahiwalay na sa Diyos? Pagpansin sa pangrelihiyong kaisipan at kultura na hindi sinasaad sa Biblia. Marami ang mga nag-aakala na kapag napahiwalay o di kaya ay hindi na nakapagpapatuloy na magsimba sa kanilang simbahan, ay iyon na rin ang kanilang pagkakahiwalay sa Diyos. Ito ay kaisipang pinaniniwalaan ng maraming kaanib sa kanilang piniling simbahan. Dahil sa kanilang tinanggap na aral at doktrina ng una pa, ay naniwala na sila na kung malalayo sa simbahang iyon, ay pagkakahiwalay na rin nila sa kanilang Diyos. Lalo na't kapag ang simbahang iyon ay itinuring nila na siyang tanging nagpakilala ng Diyos sa kanila. Kahit katotohanan namang alam nila na ang Diyos ay hindi na tumatahan sa mga simbahan at templo. Napaniwala sila sa mga isiningit na katuruan na ang Espiritu ng Diyos ay naroon rin daw. Kung kaya't doon nga ay kanilang tinawag ito na place of worship. Kaya doon na lang sila sumasamba. Sila ay naobliga at nakumbinsi ng kanilang simbahan na kapag tuwing hindi nga dadalo o magsisimba, sila raw ay lumalayo na rin sa Diyos, sapagkat sinasabing hindi na sila nakapagbibigay ng panahon at oras sa Panginoon. Habang sa iba namay nauobliga na mag-attend para rin sa inaasahan sa kanilang pagbibigay ng abuloy at ikapo. Nakalulungkot nga ang ganitong paniniwala dahil na rin sa mga kapatid na hindi nakasumpong sa mga katotohanan ng mga ginanap ng lubos ng Panginoong Hesus. Ang kalayaan na ng lahat para sa pagsamba sa katotohanan sa Espiritu. Kaya't ang mahalagang tanong na dapat masagot ay kung ang panahon nga ba natin sa simbahan ang tunay na hinihingi ng Diyos sa atin? Dapat nating maalala, mga kapatid, na tayo ay malaya ng lahat mula sa pagkakabihag sa mga batas, ritual at mga tradisyong ipinatutupad pa hanggang ngayon ng mga relihiyon at simbahan. Napakalaking kamalian ang paniniwalang hindi pa tinupad ng Diyos ang lahat ng kanyang mga pangako, una para sa Israel, sa kanilang paglapastangan sa mga utos ng Diyos at gayon rin ang kanilang pagpatay sa mga lingkod na naging tapat sa Diyos mula pa kina Abel hanggang sa mga lingkod ni Jesus. Hindi na ang pag-aalay at pakikisapi sa simbahan ang siyang nagpapabanal sa tao upang maging karapat-dapat sa Diyos, kundi ang ating buhay na alay sa pamamagitan ng pagsunod na siya ring hinihingi ng Diyos na paggawa ng kabutihan sa kapwa. Ito nga ang kaibig-ibig sa Diyos.
Sinabi ito sa Romans twelve verse one to two. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Ganito rin nga ang nakasulat sa aklat ng James one twenty-seven. Ang relihiyon na dalisay at walang dungis sa harap ng ating Diyos at Ama ay ito: pagtulong sa mga ulila at sa mga byuda sa kanilang kahirapan, at pag-iingat sa sarili upang huwag mahawa sa kasamaan ng mundong ito. Malinaw na ang paggawa ng mabuti sa kapwa ay ang atin ng pag-aalay sa Diyos, sapagkat wala nang alay na katanggap-tanggap sa Kanya ngayon kundi ito. Hindi na ang pag-aalay ng mga hayop, yaman at pera o ang kahit panahon natin ng pagsisimba. Huwag nating basta na lang paniniwalaan ang mga katuruan ng mga simbahan ngayon na si Jesus ay patuloy na nagiging alay sa ating mga ginagawa pang pagkakasala. Ito ay minsan lang niyang ginawa, una para sa Israel at sa mga hintil ng panahong iyon.
Hebrews ten verse ten and twelve. And by that will, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Verse twelve. But when this priest had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God.
Naging kasama lang tayo na natubos ng kanyang pag-aalay ng dugo noon, nang hanguin ang lahat mula sa kalagayan ng pagiging makasalanan. Dahil nga sa pagiging anak nila Eva at Adam. At dahil si Jesus na ang bagong Adam, sa pamamagitan ng isang alay, ang lahat ay natubos na upang maging bagong mga nilalang na sa lahi na ng bagong Adam. Kaya nga sinabi ni Jesus noon ang kahalagahan ng muling kapanganakan, to be born again. Ito ang sinabi sa John three three.
Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again."
Kung kaya mula noon ay naglatag na ang Diyos ng bagong kasunduan o New Covenant na dapat nang sundin ng lahat. At naganap lang ito nang tuparin ng Panginoon ang lahat ng kasulatan, ang kanyang pagbabalik na naganap noong A D seventy, hindi sa katawan, kundi sa katotohanan ng kanyang pangakong paghuhukom at muling pagkabuhay ng lahat sa pamamagitan ng bagong kasunduan o New Covenant. Ito ang pagkasira ng templo noon na siyang simbolo ng mga batas ni Moses.
Kaya mula sa nailatag na na bagong kasunduan noon ay naging pangunahing utos ito na dapat nang sinusunod ng lahat. Ito nga ay ang kabutihang gawa na hinihingi ng Diyos sa atin. Ito na ang karampatang alay natin bilang bagong mga anak ng bagong Adam para sa pagsunod sa wala ng katapusang New Covenant ng Panginoon. Ito ang sinalita ni Jesus na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Sinabi ito sa Matthew twenty-four verse thirty-five. Ang heaven and earth ay ang Israel sa kanyang batas at lumang kalagayan. Kaya sinabing will pass away, sapagkat natapos nga noon. At sa sinabi naman niyang but my words, ito nga ay ang new covenant ng Panginoon. Kaya sinabing will not pass away, sapagkat para sa wala ng katapusang panahon. Malayo ito sa tradisyonal na aral ng mga simbahan ngayon na walang tunay na basihan dahil lang sa pag-angkin sa mga liham ng Biblia na hindi naman talaga para sa atin at sa ating panahon patungkol. Sapagkat ito nga ay tunay na may mga kausap sa panahong iyon. Silang mga pinangakuan, kung kaya't sila rin ang makatuwirang tumanggap ng pangako. Kaya't walang katotohanan na kung kailan lang tinanggap si Jesus bilang Panginoon, ay doon lang tayo magiging born again. Mga kapatid, huwag nating kakalimutan na tayong lahat ay bago nang nilalang. Tayo ay nilinis na sapagkat anak na tayo ng bagong Adam. Mula pa nung tuparin lahat-lahat ng Panginoong Hesus ang buong pangako ng kasulatan. Mula pa sa pagbabayad ng kanyang dugo hanggang sa kanyang pagbabalik na hindi nga sa katawan, kundi sa isinasaad ng kasulatan na para sa paghuhukom sa Israel at ang pangako ng muling pagkabuhay nila. Walang naiwan. Kaya wala nang pangangailangan pa ng mga templo at simbahan noon pa man. Wala nang pangangailangan pa ng mga tagapamagitan o saserdote. Wala nang pag-aalay ng mga bagay at material, lalo na't ang pag-aalay ng ikapu. Kaya nga't kung tayo ay tunay na nagnanais na makabilang sa kaharian ng Panginoong Hesus, eh dapat lang na tayo ay sumunod na sa bagong kasunduan. At ang isinasaad nga ng bagong kasunduan ay ang paggawa na natin sa kabutihan, ang pag-ibig sa kapwa. Sa katunayan ay ipinangaral ito ni Jesus noon pa sa Matthew twenty-two verse thirty-seven to forty.
And he said to him, You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the great and foremost commandment. The second is like it, you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments depend the whole law and the prophets.
Dahil inihanda ito ng Diyos noong una pa man upang siya nating lakaran at gawin.
Ephesians two verse ten. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand, so that we would walk in them.
Dahil sa kung tatalikod ang tao sa mga utos na ito, ay para na rin silang tumatalikod sa alok na grace and mercy ng Panginoon.
Philippians chapter two verse twelve. So then, my beloved, just as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your salvation with fear and trembling.
Ito ay marami pang beses na pinagtibay ng mga sulat ni Apostol Pablo. Halimbawa ang sa aklat ng Romans two verse six to eight.
Who will render to each person according to his deeds. To those who by perseverance in doing good seek for glory and honor and immortality, eternal life. But to those who are selfishly ambitious and do not obey the truth, but obey unrighteousness, wrath, and indignation.
Kapatid, walang katotohanan at basihan ang paniniwala na tayo ay kinukupkup pa ng simbahan at inaalagaan para manatili tayo sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Lalong hindi ang mga utos, ritual at gawaing tradisyon ng mga simbahan ang tunay na naglalapit sa atin sa Diyos. Hawak na natin ang kalayaang pinagtagumpayan na para sa atin ng Panginoong Hesus mahigit dalawang libong taon na. Hindi na tayo dapat bihag ng kahit sinong paniniwala. Tayo na sa ating sarili ang may kakayanang sumunod o hindi. Huwag na tayong maniniwala sa mga pagdadahilan at palusot ng mga mangangaral na kapag sila o tayo ay nakagagawa ng kasalanan, tayo raw ay natukso lang kasi ng demonyo. Wala na silang kapangyarihan kung maniniwala tayo sa salita ni Jesus, na siya sa kanyang kaharian na ang naghahari noon pa man, sapagkat ginanap na niyang lahat ang kanyang mga pangako, una pa noon sa Israel. Hanggang ngayon sa walang katapusang panahon ay nasa tao na ang kakayanang sumunod sa katotohanan at pumili sa buhay na iniaalok ng Diyos noon pa man. Deuteronomy thirty verse nineteen to twenty. Aking tinatawag ang langit at lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay, upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi, na iyong ibigin ang Panginoong mong Diyos. Hindi na dapat nadadaig ng mga pananakot ng mga taong naglagay sa kanilang mga sarili bilang lingkod pa raw ng Diyos ngayon. Sila ngang hindi man lang nakasulyap sa Panginoon. Lahat nga ay magkakapatid na, sapagkat hindi nga nagtatangi ang Diyos. Hindi ba't sinabing kahuli-hulihan na nga ang mga apostol?
Kapatid, sana ay naging maliwanag ang mga sinasabi sa atin ng Biblia. Ito lang ang pinakamakapangyarihang testimonya ng Diyos na ipinagkaloob sa lahat.
First John five verse nine. We accept human testimony, but God's testimony is greater because it is the testimony of God which He has given about His Son.
Ito lang ang ibinabahagi kong katotohanan. Hindi ang aking kaalaman ang dapat na maglinaw sa atin, kundi ang liwanag ng salita ng Diyos sa Biblia na siyang tanging kilos ng Espiritu ng Diyos. Basahin mo, kapatid, ng buong pagsisikap. Ito rin ang mga katotohanang pinatutunayan rin ng kasaysayan. Lalong hindi ito alok ng pagbabago ng simbahan at pagtalikod sa kapatid, kundi ay alok ng tunay na pagkampi sa Diyos, upang kapag maunawaan ay maibahagi rin sa ibang kapatid nang walang hinihinging kapalit at kabayaran, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Siya lang ang maaasahang katotohanan. Huwag tayong matakot na dahil sa katotohanan tayo pa rin nga ay nagkakasala. Ngunit alalahanin natin na dapat ay hindi na tayo sumasadya rito. Magawa man natin ay hindi na dahil sa pagpaplano. Makakaasa tayo sa Diyos na mula sa kalooban ng ating puso, tayo ay sisilipin naman niya, sapagkat doon nga niya tunay na nakikita ang ating mabuting kalooban at hangarin. Mabuti sapagkat tayo ay ginawa niya sa kanyang wangis. Ito ang sinabi sa Ecclesiastes siyete twenty-nine. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha. Pagpalain tayo sa katwiran ng Panginoong Hesus, na nagpalaya na sa ating lahat. Amen.